Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mhm. So paano po nila malalaman yung ating mga senior citizen? Halimbawa po, taga dito po ako sa Quezon City, dito sa may ah, Timog Avenue, taga G M A ako. Paano ko po malalaman kung ano yung mga aktibidad na available po sa aming ah, center?
Sa ngayon, sa Quezon City wala pa. Tayo ay makikipag-ugnayan pa sa mayor, no? At saka sa kanilang sanggunian kung willing sila at may lugar sila kung saan natin pwede i- ilagay yung ating mga programa na yan. Dahil kung tandaan natin, Kathy, ang may-ari talaga ng mga ng mga sentro na to ay ang ating mga local government units. So si N C S C being a national commission and a national agency under the Office of the President, nakikipag-coordinate at collaborate lang tayo upang masiguro na lahat ng kailangang programa, benepisyo ng ating mga nakatatanda ay mailagay sa isang lugar upang hindi sila kung saan-saan pupunta.
Mhm. So dapat
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!